Hello guys! Welcome to my channel, Elsa Barte Vlogs. Ito pong video na to, late ko lang po na i-upload dahil late ko lang din po na i-edit. Nung Christmas pa po ito at ito po yung handa namin dahil po nagluto po kami ng ano po ito, pansit bihon, dahil hindi lang po ito ang lulutuin ko. Step by step ko lang po ito sa video ko. Kasi may bisita po kami, pamangkin ni Mister, kaya nagbalat na po ako ng sayote at saka may repolyo ako. Yan lang po ang hinahalo ko dyan. Tapos, ini-slice-slice ko lang po yan maninipis. At may bisita po kami, malayo po kasi ang ano nila, biyahe, kaya ayan sa kabilang, sa kabilang likuran ko, sa salas po yan sila nakahiga. Yung mga asawa po ng pamangkin ni Mister. Kaya ako po ang nagpe-prepare. Gusto po sana nilang tumulong, tinanggihan ko po kasi sabi ko ako na, ako na lang po kasi bisita naman. Para sa akin pag bisita, eh, syempre ikaw talaga ang magpe-prepare. Kaya ang una ko niluto dito, pansit bihon. Yan lang po ang halo ko, napakasimple lang, repolyo at saka sayote. At saka may laman din ako ng manok. Ayan lang po ang i-slice ko ng maliliit. At yan lang din po ihahalo ko. Hindi na po ako naglalagay ng mga uh, squid ball o kikiam. Hindi na po ako naglalagay. Yan lang po, simpleng-simple. At saka medyo nagtitipid din po ako. Siyempre may ano pa, sunod-sunod po yung handaan na yan, di ba? May New Year at saka nagbe-birthday din, magbe-birthday pa si Mister sa thirty, kaya talagang todo budget ako. Pero masarap naman po yan kahit ganyan lang kasimple ang aking pagluluto ng pansit bihon. At saka ayan, binabad ko po muna sa tubig, parang medyo lumambot po, hindi ko po dinidiretso agad. At saka medyo nahirapan po ako dyan pagluto kasi dapat sa kawali. Eh, akala ko kasi po dapat sa labas ako magluto, doon sa may lutuan ko sa dati kong tindahan. Eh doon po kasi yung mga pamangkin ni Mister, nagpa-repair po kami ng gate, hindi ko lang po nakuhaan ng video dahil yung time na po nitong nag, ano kami, kuha kami dito ng video sa aming pagluluto.
Nag-ano din po dito, maulan, ang lakas po ng ulan. Kaya hindi na namin nakuha ng video yung mga nagwe-welding po. Pinarepair po namin ang aming gate dahil kinakalawang na po, bumigay na talaga. Kaya tamang-tama pumunta dito yung pamangkin ni Mister at kinausap ko po, chinat ko po yun na kung, kasi all around po sila sa construction. Kinausap ko na po yun sila sa chat na kung maaari, pwede bang kayo na lang gumawa kasi medyo makakasave po kami compare kung sa iba. At saka parang hindi na rin namin maibigay, mai, yung ibayad namin parang sa kamag-anak lang ng mister ko, pamangkin pa talaga niya. So ayan, bising-bisihan ako dyan, pero kaya naman, hindi naman po mabigat na trabaho para sa akin. Masaya po ako pag nagluluto ako, lalo na bihira na po ako nag ano talaga luluto, lalo na ano December, medyo nag-stop po muna kami ni Mister sa pagluluto sa madaling araw dahil puro naman handaan, kaya hindi po maibenta namin yung aming ano mga niluluto at siyempre matumal po, maraming handaan. So ayan, ganun po ang pagluluto ko. Dapat minarinate ko po muna yung laman, kaso hindi ko na po pinapatagal yung aking pagluluto niyan. Tsaka medyo nahirapan po ako niyan dahil sa kaserola ako nagluluto. Medyo malalim po kasi hindi ko gaano makikita yung loob niya. Kasi mataas po yung lababo ko, tapos plus yung kaserola pa. Ganyan din po ako pag magluluto ako, nilinis-linis ko yung paligid ng kalan, pinunas-punasan ko kung nag-o-oil ba yan o may kalat na mga nalalaglag na mga ginagamitan ko dyan. Ganun po ako. Kaya medyo umaano, tamang-tama lang talaga makita ko yung niluto ko. Pero yung sa ilalim, iba talaga yung sa kawali talaga. Kaya lesson ko na rin to kung magluluto ako ulit. Kasi pag doon sa pwesto po ng dati kong tindahan, pag nagluluto kami ng madaling araw ni Mister, ako po kasi parang medyo mababa po kasi doon. At saka nilipat ko po yung camera dahil dito po sa baba na side. Sabi ko sa anak ko, ilipat mo nga yung camera na makita naman tong niluluto ko. So ayan, sa kabilang side po yan. Pinatong niya doon sa may aming stereo na ano, bagong bili. So ayan, medyo maganda pa ang kuha ng aming video. So ayan, inaano ko lang, ginisa, tapos nilagay yung karne. Tapos yun nga, nilagay yung sangkutsa ko muna, tapos pagkaluto sa karne ng manok, nilagyan ng tubig, tsaka Pampalasa, soy sauce. Tsaka nagpe-prepare na rin po ako. Sunod po ang lulutuin ko niyan, puto. Kasi request po yan ni Mister, magluto ng puto para hindi na kami bibili ng tinapay. Ang sabi ko pa nga niyan, ah, magluluto pa ba ako ng puto? Eh, hindi nga ako makakain kasi nga marami ako marami pinagbawal ng doktor sa akin mula nang na-ospital po ako. Tumaas po kasi yung uric acid ko at saka yung fatty liver ko po, nag-ano po, nandyan pa rin yung fatty liver ko. Akala ko kasi dati, mild, nag-mild na lang po yun. Kaya parang tinigil ko yung pag-iinom ko ng gamot. Yun pala eh, parang umano siya, yung nagdadagdag ng fats sa aking atay. Kaya medyo ingat na talaga ako ngayon. Pag nagigisa nga po ako ng mga niluluto ko, para kung gusto kong makakain ako, as in konting-konti lang talaga na mantika. Ayan, sa kabila, naglagay din po ako, tinunaw ko lang yung margarine at pinalamig ko. Dahil yan po ilalagay ko din po sa puto yan. Ayan, hinalo-halo ko na yung aking pansit at medyo matabang, nag-add po ako ng soy sauce. Kasi pag ano talaga, matabang, tapos hindi maano sa soy sauce, nagdadagdag din po ako ng asin. Hindi ko kasi ma-estimate agad yan dahil malalim po yung aking ginagamit na kaserola. Nakailang tikim pa po ako niyan bago ko na ano. Kasi medyo hilaw-hilaw pa po siya, kaya nag-add po ako ng konting tubig at nilagyan ko paminta at hinalo ko na naman po ulit. So ayan, tikiman na.